Hello sa mga coffee lovers dyan! Tara, samahan niyo ako kung saan may masarap na kapihan at pwedeng tambayan until 12 midnight. Kung mahilig ka sa kape, sobrang perfect ang kape nila dito, puro at hindi tinipid. Dito nga pala yan sa Binhi Coffee na matatagpuan sa Pateros. Tara, pasok tayo! Tignan nyo naman, bungad pa lang. Ang lakas maka-aesthetic vibes. Yung tipong dadaan ka lang pero hinihila ka na papasok. Haha! Pagpasok namin, umorder agad kami ng cold matcha latte with oat side and caramel macchiato. Hot nga pala yung caramel macchiato na yan, guys. Hindi ka dito maboboring kasi you can play chess, scrabbles, snake and ladders, cards, at iba pa. Habang naglalaro kami, umorder nga pala ako ng nachos. Tignan nyo naman yung nachos, sobrang cheesy. Parang ikaw. Haha, ang dami at hindi tinipid, o di ba? 159 pesos lang yan. Try nyo na, bilis! Alam nyo ba, bukod sa maganda ang ambience, may free wifi at naka-aircon ka pa. At kung ayaw mo naman mag-coffee, meron silang mga juices for adults and for kids. At dahil inabot na nga kami ng gabi, dito na kami nag-dinner. Ito nga pala ang in-order namin, honey garlic chicken wings, creamy tuna pesto, and fried chicken. Nga pala guys, ito ang coffee shops na may mga Korean snacks. Available nga pala dito ang ramen, tteokbokki, buldak carbonara, at iba pa. Kindly visit their page Binhi Organic Coffee Bean for more details. Thank you guys for watching my video!